Hi po, isang magandang araw sa ating lahat. So sa muli, nagbabalik po ang inyong um, kachikadora or kachikahan dito sa New Zealand. So ang topic natin guys sa araw na ito ay tungkol sa pasahod dito sa New Zealand. So, magka, marami po kasi sa akin nagtatanong na aking mga kaibigan dyan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lalong-lalo na po sa Middle East. Nagchat-chat po sila sa akin kung at nagtatanong kung magkaano daw ba ang mali, malinis na maiipon kapag dito magtatrabaho sa New Zealand. So, ayun. Ito yung topic natin ngayon. So, um, pag naandyan po kayo, unang-una, pag naandyan po kayo sa, New, uh, sa Pilipinas or sa ibang bansa, or sa madaling salita, wala kayo sa New Zealand. At kung kayo ay mag-apply ng work visa papunta dito sa New Zealand, um, ito yung ibibigay sa inyo na immigration. Na immigration. So, ang median wage ng dito ngayon sa New Zealand, sa, sa panahon ngayon or sa mga sa buwan hanggang sa, sa kasalukuyan ay twenty-nine dollars per uh, twenty-nine point six zero dollars per hour. So yun po yung median wage na sa ngayon dito sa New Zealand, which is kung um, kayo po ay bibigyan ni employer na um, twenty-nine point six zero na rate per hour, ang automatic po na ibibigay sa inyo ni immigration ay three years work visa. So sa ngayon, uh, kung mara, magkaano daw ba ang maiip, malinis na maiipon kapag dito kayo magtatrabaho sa New Zealand? So, yun yung mga katanungan. So, unang-una guys, yun nga ang katulad ng nabanggit ko, ang ang minimum wage po ng minimum wage po ng New Zealand sa ngayon ay twenty-two point seven zero dollars per hour. So, yung median wage naman ay twenty-nine point six zero dollars per hour. So, may, may mataas, mas mataas pa doon na sahod o yung sa above median wage. Di ko alam ko, di ko, nakalimutan ko na kung ano, kung ano yung exact term para doon. So, ngayon, pagka kayo po'y nakahanap ng employer dito sa New Zealand or nag-apply kayo ng direct, kung ang i-offer sa inyo ni immigration, uh, ni employer ay twenty-nine point six zero dollars per hour, automatic ibibigay sa inyo ni Immigration New Zealand is three years work visa. So pag list, uh, pag below twenty-nine point six zero, so automatic po 'yon. Um, hindi ko alam kung two years or one year lang yung work visa.
So, mas maig maigi na yung three years work visa, no? So, ang pagbabasihan po natin ngayon guys, sa topic natin ngayon, dito sa video natin ngayon is doon tayo sa median wage, no, na three years work visa. So, nagta ang tanong, kung magkaano daw ba ang naiipon ng isang trabahante, ang malinis na ipon ng isang O F W kapag dito magtatrabaho sa New Zealand. So, ito guys, magko-compute tayo ngayon. So, ang median wage is uh, twenty-nine point six zero dollars per hour. So, per hour siya. Bawat oras, per hour ang bayaran ng tra- pagtatrabaho dito. So, ngayon, magko-compute tayo. Sa twenty-nine point six zero dollars per hour, i-times natin sa eight hours sa loob ng isang araw na pagtatrabaho. So, magkaano yon? two hundred thirty-six point eight zero dollars per day sa loob ng walong oras. So, sa madaling salita, um, i-times natin na diretso sa forty. So, bakit forty guys? Ang, bakit forty? Kasi, ang trabaho po sa New Zealand is five days work lang. So, Monday to Friday. At yung iba naman, depende yun sa roster ng, ni employer. Minsan may Tuesday to Sunday. Basta ang regular na trabaho po dito sa New Zealand is limang araw lang kayong magtatrabaho sa loob ng isang linggo. So which is, sa isang araw, kayo po ay magtatrabaho ng walong oras. So walong oras, ita-times mo lang doon sa limang araw. So, ngayon. So, eight hours times five days, no? So, forty, forty hours. So, forty hours, yun yung total na kabuang oras o suma total na oras na iyong sasahurin kada linggo. Kasi ang sahuran po dito guys, dito sa New Zealand is weekly or fortnightly. Kung sa Pilipinas, yung fortnightly ay yung kinsinas. Ayan. So, balik tayo doon sa topic natin. So, forty, da, forty hours times mo sa twenty-nine, forty hours times sa twenty-nine, no, forty times twenty-nine point six zero. So, ang suma total na inyong, na inyong masasahod, um, nasasahurin is one thousand one hundred eighty-four dollars per week sa loob ng forty hours. So, ayun. So, sa walong, walong oras kayong um, forty, forty hours kayong nagdu-duty sa loob ng limang araw. So, ang sasahurin nyo is one thousand one hundred eighty-four. Ngayon, babawasan natin sa tax kasi may tax po ang New Zealand. So, approximately, ita, ay ano lang natin siya guys ng twenty percent, twenty-two percent. So, babawasan natin siya ng, uh, ano lang to ha, um, approx lang natin to kung doon sa percentage na tax na ikakaltas sa, sa sahod ninyo. So, yun, yung kabuang sa forty hours times mo sa twenty-nine dollars at twenty-nine point six zero dollar. So, ang suma total is one thousand one hundred eighty-four New Zealand dollars. So, minus natin ng twenty-two percent sa tax. So, may natitira sa inyo guys, ang mas ang papasok sa inyo sa bangko ninyo or sa A T M card, sa bank account ninyo weekly is nine hundred nine hundred twenty-three point five two dollars per week. So, yun po yung total, suma total na papasok sa bank account ninyo. So, yun yung sinasahod mo. So, yung nine hundred twenty-three, ita-times natin ngayon sa palitan ng piso, sa Philippine peso. So, nine hundred twenty-three point five two times mo sa palagay natin, thirty-three point five yung palitan. So, mayroong kayong thirty thousand nine hundred thirty-seven point nine two pesos per week. Yun. Per week po yun ha, bawat linggo. So, sa ngayon, yung, yung thirty mil ba na sin sahod ninyo sa loob ng isang linggo ay malinis na ba yun? Hindi pa. Kasi sa New Zealand guys, walang libre. Lahat bayad. So ito, ililista muna natin yung ating mga expenses, no? Unang-una yung bahay guys. Yung bahay, ang renta ng bahay bawat linggo ay two hundred. Palagay lang natin. Depende sa klase ng bahay, depende sa, yun, depende sa laki ng kwarto at sa mga um, utilities na utilities na makasama like sa tubig, sa kuryente, sa internet. So may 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 mga bahay, may mga paupahan kasi dito na libre na yung tubig, kuryente, internet.
Pero, iba-iba yung um, rental. So, i-fix lang natin siya ng two hundred. Yung two hundred guys is mababa, pinakamababa na yon. Doon tayo lang kukuha sa pinakamababa. So, 'di ba ang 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 suma total ng inyong sinasahod kanina ay nine hundred sa New, sa New Zealand dollars is nine hundred twenty-three point five two New Zealand dollars per week. So, hindi pa doon bawas yung mga expenses niyo linggo-linggo. So, ito na nga. Ito yung mga expenses ninyo. So, yung um, house rent, palagay natin is two hundred dollars. Lista kayo, magkukompute tayo. Yung sasakyan, like kung kumuha kayo ng sasakyan, installment, so ang bayaran din nun is weekly. Depende po sa halaga ng sasakyan na kinuha ninyo. Kasi dito guys sa New Zealand, sasabihin ko na sa inyo, importante na mayroon kayong sasakyan. Kasi kung wala kayong sasakyan, mahirap magtrabaho. Depende na lang kung ang trabaho ninyo ay walking distance lang sa bahay. Mula sa bahay ninyo, di ba? So, kung magkatra kung malayo yung uh, uh, work site ninyo, so kailangan mong magsasakyan kung ayaw mong mag-bus. So, doon at balik ulit tayo. Dito tayo sa house rent is two hundred dollars. Sa sasakyan, yung parang installment mo sa sasakyan, palagay lang natin ng one hundred dollars per week. Sa foods, palagay din natin na one hundred dollars per week. one hundred dollars per week. So, excuse me, yung, yung one hundred dollars per week guys, isa sa taas ng inflation ngayon ng New Zealand. So, parang matipid ka na. Matipid, tipid na yun. Yung ganong budget. Tapos, siyempre, pag may sasakyan ka, kukuha ka ng insur- car insurance. So, magkaano yon? So, palagay lang natin na twenty-three dollars per week. So, kung ini-insured mo si sasakyan, siyempre, i-insured, i-insured mo rin yung buhay mo. So, kailangan may life insurance ka din. Diba? So, palagay din natin siya na two hundred at twenty dollars per week. So, balikan natin. House rent is two hundred dollars. Car, to one hundred dollars. Foods, one hundred dollars. Car insurance, twenty-three dollars. And life insurance, twenty dollars. So, magkaano yon? Nagsusuma total siya guys ng four hundred forty-three. So, yun yung kabuang expenses na mababawas sa income mo weekly. So, magkaano nga ba yung income mo weekly? So, nine hundred twenty-three point five two dollars minus mo sa four hundred forty-three. So, yun yung matitira sa'yo guys na malinis na pwede mo nang ilagay, isave sa bank account mo or ipadala mo sa pamilya sa Pilipinas. So, four hundred eighty dollars and fifty-two cents. So, ita-times natin siya ngayon sa thirty-three point five. So, ang malinis, guy, ang, ma- ang malinis, ang malinis po na inyong masisave or maipapadala sa Pilipinas or itago sa bangko ay kung sa New Zealand dollars is four hundred eighty-three, uh, four hundred eighty point five two times mo sa thirty-three point five palitan sa Pilipinas ay sixteen thousand nine hundred, uh, no, sixteen thousand ninety-seven pesos and forty, forty-two centavos. So, yun yung savings mo weekly. sixteen thousand ninety-seven and forty-two cents. So, weekly yon. So, i-times naman natin siya sa four. four weeks in a month, di ba? So, mayroon ka gaya, mayroon po kayong maiipon or maipapadala sa Pilipinas na sixty-four thousand three hundred eighty-nine and sixty-eight centavos. So, yun yung magiging, um, total, uh, net income mo kapag andito po kayo sa New Zealand magtatrabaho. So, ngayon, kung nandyan kayo sa Middle East, maaari na kayo mag, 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 magtimbang kung alin yung mas magaan, o alis ang, kung alin yung mas nakakatimbang, di ba? Kung alin, saan kayo mas komportable na makakaipon. So, yung computation natin, tandaan niyo po, yung computation natin is forty hours lang. Madagdagan po yon yung savings ninyo kapag kayo mag-over, mag-extra work or mag-overtime. So, sa karamihan dito sa mga Pilipino, alam mo, alam naman po natin ang mga Pilipino ay laging ay hanap lagi ay overtime. So, yun lang po yung maisishare kong sa inyo sa gabing ito. So, maaari po kayong mag-comment kung kayo po ay may iba pang mga katanungan, mag-comment lang kayo dito sa aking um, YouTube channel at or kaya sa aking Facebook account. Kung ano po yung mga topic na gusto nyong i-discuss natin patungkol dito sa New Zealand. Yun lang po sa muli. Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na pala dito at hapon dyan sa Pilipinas or tanghali dyan sa ibang bansa sa inyo. So, ang masasabi ko lang, timbang, magtimbang-timbang tayo kung alin yung mas nakakatimbang. O, di ba? Ayun lang po sa muli. Magandang gabi at mag-iingat po tayong lahat. Bye-bye!